RMN Entertainment News.
Ibinahagi ng celebrity couple na sina Aljur Abrenica at AJ Raval na looking forward sila sa pagkakaroon ng sariling pamilya. Pero sa ngayon daw, focus muna silang dalawa sa kani-kanilang career at sinabi rin ni Aljur na inaalagaan din niya ang kanyang dalawang anak kay Kylie Padilla. Pinabulaanan din ng dalawa ang nauna nang lumabas na balitang meron silang love child matapos maispatang may kasamang batang babaeng dalawa sa isang event. Si Raval ay laging sentro ng pregnancy rumors simula nang kumpirmahin niya ang kanyang relasyon kay Aljur noong 2022. Nauna nang sinabi nitong hindi raw siya taon-taong buntis dahil sa mga balitang parang lagi na lang siyang napagkakamalang pregnant. Saad pa ng aktres, kung siya man raw ay mabuntis, maikukonsidera niya itong blessing at magiging masaya pa siya. Nang tanungin kung may plano na ba sila ni Aljur na lumagay sa tahimik, ayon sa 23-year-old actress, na pag-uusapan na raw nila ang nasabing bagay. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak, RMN.